May papiliw ka nako, tikitan ka nako, pasakyon sa tricycle. Sunod ha, dili mo sakay og helmet ha. Kasabi mo papa og pasakyon ka nga di ka pa helmeton ha. Ina pa, ba, basta mo sakay ko og motor pa, dapat mag-helmet jud ko kay para safety nako. Og safety sa imong lolo ha. Idungag na lang yung pamlite ninyo. Og matikitan man gud mo two hundred. Plite na lang ha.
Umagang kay ganda, sabi nga ni Idol Yalo. Shoutout nga pala, isa sa mga aking iniidolo. Panibagong araw at panibagong duty na naman natin ito. May kunting kwento tayong ibabahagi sa video ito. May nabasa kasi tayong komento na sasagutin natin gamit din ang isang video. Ito man ay hindi madalas mangyari, pero sa isang sitwasyon tayo nagbabase. Tawagin man ang pulis ay strikto, may mga pagkakataon na umuunawa naman tayo. Basta sa tingin natin ay sakto at hindi inaabuso. Hindi naman mahirap sumunod kung gugustuhin natin. At sana maintindihan nyo, ito ang trabaho namin.
Mo lagi dapat mag-helmet yapon mo na ipay bata ninyo. Ah, mo gikan.
Ika mga sir.
Pasakyan, sakay mo tricycle. Kay bawa mo yung mga helmet, dala na yung bata. Sakay na tricycle. Sakay na, dito, dito, dito.
Unsa man Ang amahan eh?
Unsa man mo? Oh, pasakyan na tricycle kay ano sila, way mga helmet. Ha? May papiliw ka nako, tikitan ka nako, pasakyon sa tricycle. Ha?
Ano sa tricycle?
Tricycle na lang para safety ra po sa imong bata, safety sa imong papa ha. Di lang ka nako tikitan pero sunod ayo papaangkas og helmet ha. Ha? Ha? Manumbag si Binten? Kasi manumbag ang Binten? Uh, sunod ha, dili mo sakay og helmet ha. Okay? Dapat mag-helmet yun kay para safety. Kasabi mo papa og pasakyon ka nga di ka pa helmeton ha. Ina pa, ba, basta mo sakay ko og motor pa, dapat mag-helmet jud ko kay para safety nako. Og safety sa imong lolo ha. Ah, eh. Ha? Magdala kay cellphone. O i-remind imong papa permente niya pa uh, madakpan ta diri ni motosikop og di ta mag-helmet ha. Na may lisensya imong papa, ya rehistro. Nya alang sunod ayo gini paangkasa og helmet ha. Okay ra? Ah, sige sige. Sakto naman kanyong pamilite, okay ra? Ah, idungag na lang yung pamilite ninyo para kan kay og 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 matikitan man gud mo two hundred, di ba? Ang plite barato barato naman na, plite na lang ha. Sige sige. Sakay na mo tricycle.
Sana ay nasagot ko ang katanungan mo, pero hindi sa lahat ng pagkakataon dapat ganito. Ingat kayo.